Hello, hello mga mima ko! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's vlog, samahan nyo nga pala kaming magpaganda ulit ng bahay. Ayan mga mima, at sinusukatan na nga ni tatay itong aming hagdan dahil nga ang project natin for today's video ay gumawa ng railing. Si tatay lang pala yung gagawa, taga-video lang ako.
Wow.
So ayan mga mi, at pinuputol na nga ni tatay itong mga bakal after niyang masukat yung gagawin niya dun na railings or tabanan. Basta kung ano man tawag dun, dun sa aming hagdan. Ayan, buti na nga lang at napaka-supportive nga nito ni tatay. Sinabi ko nga yung gusto kong gawin dito sa aking munting bahay ay ginagawa niya. And yung bakal nga pala na ito ay uwi lang niya. Mga natira-tira lang to dun sa mga last na ginawaan niya. O diba, super supportive nga ni tatay. Basta lahat nga na magagamit ko pa dito sa bahay ko ay inuuwi niya dito kahit napakabibigat. So ayan nga mga mi, at nag-i-start na nga mag-welding si tatay dito. So medyo matagal din yan mga mi yung ginawa namin dito. So meanwhile mga mi ay magpe-prepare muna tayo ng breakfast. So wala nga kaming maisip na maulam for today's video. Kaya ayan, bubuksan ko na lang itong ham namin. Kahit tapos na nga ang New Year and Christmas, meron pa rin tayong ham. Dahil favorite nga yan ni Adam. So medyo struggle lang dahil nga hindi pa tumalambot mga mi. Medyo matigas pa nga talaga to. Kaya medyo nahirapan nga ako sa paghihiwa nito. So to the rescue na nga dyan si Daddy para siya na nga yung maghiwa-hiwa at siya na rin ang magprito. So nakikita niyo naman mga mi na napakahirap niya talaga kasi hindi naman ito yung ham na naka-slice na. Hindi ito yon kasi medyo mahal yon. So ito nga yan, i-slice na lang namin tapos ipiprito. So masarap nga ito pa-partneran ng sinangag and then magpiprito lang din kami ng eggs. And eto na mga mi, at mag-start na nga akong magluto. So mag-scramble lang ako dyan ng dalawang itlog para yan kay Daddy. So bahala na nga siya magtimpla kung ano-ano na nga timpla yung pinaggagawa niya dyan, kung ano-ano na yung nilagay. And then later, magpiprito naman ako ng tatlong sunny side up egg. So ayan mga mi, medyo malikot nga yung camera dahil hawak-hawak ko lang siya. So hindi naman tayo naka-iPhone, naka-Android lang tayo, <laughs> kaya ganyan siya kalikot. O diba tuloy-tuloy pa rin ang video mga mi, kahit na malikot nga itong ating camera. So ayan, at nakaluto na nga ng itlog and then isinalang na nga din itong ham. So konti lang muna yung pinaluto ko kasi sila lang naman ni tatay yung kakain dahil mamaya pa nga kami kakain ng mga bata. Pagkatapos ko nga aming makapagprito ng ham, magsasangag naman ako ng kanin. So gamit nga itong bawang na naka-ready na. Ayan, malapit na nga maubos. So pag naubos yung gagawa ulit tayo dahil napaka game changer nga niya sa pagluluto ko dahil nga tuwing magsasangag ako, hindi na ako magdidikdik ng bawang dahil meron nang naka-ready. So lalagyan ko lang ng mga pampalasa at ililipat ko nga dito sa kasirolang malaki para nga mas madaling mahalo itong ating sinangag.
So fast forward mga mi, eto nga't nakagawa na si tatay nung unang part ng railings ng ating hagdan. Dapat nga mga mima ay bibili nga ako ng stainless para nga mas maganda yung maging railings ng hagdan. Kaya nga lang hindi kaya ng budget, eh meron namang mga bakal sa labas. Kaya yun na lang yung ginamit namin. So paano mga mima, ay bibitinin ko nga muna kayo dito sa ating project. At kita-kits tayo sa part two mga mima. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!